Kasi po doon sa sinabi po ni Jam Ignacio ay gusto daw po niyang ituloy ang inyo pong plano ng pagpapakasal. Ano po ang tugon niyo po dito?
Siguro, ah, wala na pong kasal na, wala na pong kasal na magaganap o matutuloy. Hindi na po matutuloy yung mga napag-usapan namin dahil po sa nangyari. Ah,
Isang babala ang ibinigay ng disc jockey na si Joe Aw sa kanyang nakatatandang kapatid na si Jellie Aw. Ito ay matapos ang ginawang pagsusumamo ng negosyanteng si Jam Ignacio, fiancé ng kanyang kapatid on national television. Sa naging panayam ni Jam ay hiniling nito na sana ay patawarin na siya ni Jellie at sana'y maayos nila ang relasyon nilang dalawa. Ang naturang panayam kung saan humihingi ng tawad si Jam ay ibinahagi ni Joe sa kanyang Instagram post nitong Miyerkules, Pebrero labing-walo. Magiging kwento ka na lang talaga pag binalikan mo pa to Jellie Aw, saad ni Joe sa kapatid. Mapapanood sa video ang pag-amin ni Jam at ang pagsisisi niya sa ginawang pananakit kay Jellie. Sa simpleng hindi pagkakaunawaan and siguro may halo na rin sigurong pagod sa maghapon na lakad namin. Eh kumbaga tao lang din siguro ako, baka napuno lang din siguro ako, na hindi ko sinasabi na tama pero hindi ko, hindi ko para i-tolerate na gawin ulit. Humihingi ako ng tawad, pasensya na talaga. Sorry, sorry, sorry sa lahat, hingi ng paumanhin ni Jam kay Jellie. Nais pa rin daw ni Jam na matuloy ang kasal nila ni Jellie. Kanina ayon sa ulat ng A B S C B N News, hindi dumalo sa National Bureau of Investigation si Jam. Sinabi ng abogado nito na haharapin na lang raw ng kanyang kliyente ang reklamo ni Jellie sa piskalya. Samantala, ngayong araw lang din nang nagsalita na si Jellie Aw tungkol sa kaniyang naudlot na kasal at kasong isinampa laban kay Jam Ignacio at sa estado ng relasyon nilang dalawa, narito ang kanyang pahayag.
Kasi po doon sa sinabi po ni Jam Ignacio ay gusto daw po niyang ituloy ang inyo pong plano ng pagpapakasal. Ano po ang tugon niyo po dito?
siguro, ah, wala na pong kasal na, wala na pong kasal na magaganap o matutuloy. Hindi na po matutuloy yung mga napag-usapan namin dahil po sa nangyari. Ah, respeto na lang din po sa magulang ko. Kasi sobrang ano po eh, ah, na-trauma din po yung mama ko. Parang gabi-gabi po siya umiiyak. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya na ganun yung nanay ko. Kumbaga, siya na lang yung natitira sa akin eh. Kumbaga, iingatan ko na siya. Nang dahil dun sa nangyari sa amin ni Jam, naging critical pa yung nangyayari sa nanay ko ngayon.
May sakit po ba siya?
Hindi po siya makatayo kagabi. Sa sobrang siguro po, pag-aalala niya sa akin, masyado niyang dinamdam. Eh, itutuloy ko naman po yung, yung kaso na final ko kay Jam. And hindi ako papayag na ganun-ganun na lang po. Yung hindi, hindi pwedeng, madali mag-sorry eh. Madali po mag-sorry. Pero sa ginawa niya sa akin, nung time na binubugbog niya ako, hindi niya naisip kasi na, hindi niya naisip yun.
Ma'am, meron po ba kayong panghihinayang? Siyempre po na may kasal na po kayong pinag-iisipan, yung future po ninyo. Meron po kayong panghihinayang or regrets na nangyari?
Panghihinayang, meron kasi marami na kaming plano ni Jam eh. Plano na namin mag-baby, plano na namin talagang mag-fa- mag-family. Marami kaming plano ni Jam na nakakapanghinayang dahil sa nagawa niyang pangbubugbog sa akin. Nawala lahat. Love naman po, hindi agad mawawala yun eh, kahit ganun yung ginawa niya sa akin. Love ko pa din naman po si Jam. Pero syempre, respeto na lang din po sa akin bilang babae and sa family ko. Na sana harapin niya yung ginawa niya. Kung talagang mahal mo ako, uh, harapin mo yung ginawa mong kasalanan.
At tulad po ng nasaksihan na ng publiko, yung panghihingi po ng sorry. Sorry ang ginamit niya, hindi naman patawarin mo ako, wala namang ganun eh. Panghihingi ng sorry ni Jam Ignacio sa kanyang girlfriend na si D J Jellie Aw na kanyang, ah, talaga namang binigyan ng kaliwat kanang bigwas ng tadhana, di ba?
<laughs> Kaliwa't kanan.
At syempre, para sa iba, mas madugo, sabi nila, mas maganda. Alam mo naman eh, may mga taong ganon, di ba? Pero sa pamilya po ni D J Jellie Aw at sa kanyang mga kaibigan, tinawag nilang dramatic actor ang ex ni Karla Estrada. Ano masasabi mo, Romel?
Ay naku, kung tawagin kang dramatic actor ang ibig sabihin nun magaling kang magpanggap.
Oh.
<chuckles> Magaling kang magpanggap na ikaw ay biktima ng iyong ano, ng emosyon na bigla-bigla ang emosyon kaya mo nagawa ang mga bagay-bagay.
Tapos eto, hindi ba parang meron siyang pasa sa ilalim ng kaliwang mata niya, sa kaliwang mata?
Oo, correct may oo. Mm.
Sabi ng iba, naku, hindi pasa yan. Tanda yan ng hindi siya napagkakatulog ng ilang gabi na dahil pinaghahanap siya ng N B I.
True, haggard.
Yon, wala siyang tulog. Siguro hindi mapakali dahil hindi simple ang pinasukan niyang gulo na to. Diba?
Mm.
Mas, masugid talaga ang pamilya nitong si D J Jellie Aw. Aba, eh, ikaw ba naman ay hampas? Paghampasan ba naman ang mukha mo sa ano, bintana ng sasakyan at, uh, ang iyong bibig ay suwamborga at ang iyong mata ay tumiklop.
Oo.
Ano, ano naman talaga, di ba? Kaya ayan, o, ang tawag sa kanya, dramatic actor. Di ba?
Ay.
Eh sabi ni Juris Doctor, mukhang hilaw. Sabi niya, Naku, dramatic actor na hilaw.
<chuckles> Hilaw.
Well, bukod sa acting workshop, kailangan niya ng matindi at makabuluhang immersion. Pero sa immersion na ito, siya ang bubugbugin at ibibitin ng patiwarik sa punong mangga na punong-puno ng langgam para maiba naman ang eksena.
Hmm.
O kaya naman, magbabungee jumping siya sa, eto hindi ko masyadong alam na i-pronounce ito, sa Zhangjiajie Glass Bridge sa China.
<laughs>
Siyempre, walang harness para mas kapanapanabik. Malamang maraming mag-i-sponsor sa pa-bungee jumping niya.
Grabe. <laughs>
Yun ang sabi. At sabi naman ni Boyce, gusto ko yun, Nay, bigwas ng tadhana. Best actor si Jam. Kuno-kuno na sorry-sorry pa kasi takot siyang makulong. Oy, panagutan mo yung ginawa mo. Sa G F mo, mahiya ka sa balat mo. Alam mo, pag binasa mo nga yung ano, yung mga sumasang-ayon kay D J Jellie Aw, parang siya pa ngayon yung sinasabi na tanga ka na lang.
Hmm. <chuckles>
Ganon, ano?
Oo, may gano'n, may gano'n ang dating.
Pauwi yan lalaki na yan. At mismong kapatid niya na D J din, si Joao, ang sabi sa kanya, huwag mo nang tatanggapin yan dahil pag tinanggap mo, isang araw magiging kwento ka na lang.
Ay, yun ang yun ang nakakatakot, oo.
Di ba? Oo, totoo. Ayan. Nanay, lakas tama po si Jam Ignacio, sabi ni Paulo Ubalde ng Virac Catanduanes. At sabi ni Iram Lia, naku, happy. Ay, live, live na live si Iram Lia. Oh, di ba? Eh, si Lulu Malig kaya live din? Okay.
<laughs>
Please don't mention my name. Ayokong magtunog perfect.
Ay.
Pero kung ako kay D J Jellie Aw, maganda siya, bata pa siya, marami pang isda sa dagat. Isang isdang salbahe lang na nangangagat yan natagpuan mo. Maraming makakapalit pa yan. Oh. Sis, thank you.
Hmm.
Mm-hmm. Sabi ni Tita Nene Ulanday, bakit gano'n na lang ba yon? Hindi sapat ang sorry sa ginawa niya kay Jellie Aw. Dapat sa kanya mabulok sa kulungan, sabi ni Tita Nene Ulanday. At saka ito, kung tawagin ngayon, D J Jellie Aw, di ba?
Oo, yung aray talaga, oo, ow!
Kasi yung sakit eh. Aw!
<chuckles>
Aw! Aw talaga. Grabe, grabe. Tapos sabi ni Eddie Letada, naku Jam, mukhang hindi ka na nga makatulong, ano, ma- nakakatulog dahil sa ginawa mo. Hala, baka nasa likod mo na ang mga alagad ng butas at batas. Lagot ka.
Hmm, naku.
Ayan, Eddie Letada. Ayan. Sana kumuha ka naman ng makeup artist na magaling para mukhang self-defense lang na uh, tipong yan ang gustong palabasin ng pasamo ko, no, sabi ni Dan Clavesillas.
Hmm.
Oh, di ba? At sabi ni J P, anak ni Tita Dolor, eto na.
Daming napansin, 'di ba? Ay! Eto na.
Sana lang wag maging Kit Thompson part two na babalikan pa ng bugbog sa kanya. Sana hindi siya magkaroon ng battered woman syndrome na bumabalik after bugbugin dahil hinahabol na Ang lambingan after. Yung kasasabi ko lang noon, di ba? May mga babae po talaga na gust- hinahanap nila yung ganito para sa kanila kasi magandang barometro ito ng pagmamahalan. Yung karinyo brutal ang tawag dyan.
Oo.
Di ba?
Ayun na, mas ramdam na nila ang pag-ibig 'pag may mga ganyang eksena.
Ah, ah. Sabi ni Ira Maria, jam ang babae minamahal, hindi binubugbog.
Enjoy.
Humanap ka ng katapat mo, harapin mo, ginawa mo at huwag kang magdrama. Hindi bagay sa'yo, paawa effect ka pa. Ay, nako. Sabi ko naman sa'yo eh.
Ang dami, 'di ba?
Diba?
Maraming maraming magko-comment.
Ay,